Nasawi ang dalawang lalaking magkakabit sana ng solar street lights sa National Highway ng Barangay Tubod, Santo Tomas, La Union. Bago mangyari ang insidente, nagpapatayo umano ng metal post ang mga biktima kasamang isa pang kasamahan ng aksidenteng masagi ng isa sa mga metal na poste ang isang live wire. Dead on arrival sa pagamutan ang mga biktima, habang isa naman nilang kasamahan nasa stable ng kondisyon. Mga residente ng Pangasinan ang mga biktima.
Habang kinakabit po nila, nakatayo po yung kwan nito, yung poste nito, nakaganon. Tapos nung paglingon ko, bigla na lang may nakatiyaya dito. Yung isa, tsaka yung isa dito. Yung isa, napunta dito, tapos tinakbo doon sa may silong ng mangga. Eh, pinapump siya. Tapos yung isa dito, hinila dito, banda rito. Inakay ng kapatid. Pinapainom sila ng tubig. Tapos yung isa naman, banda rito. Yung banda rito, dinala dito.
Ikinabigla rin umano ng mga saksi ang insidente.
Kinakabit nila, tapos wala, nakita ko lang na nag-spark na. Kaya biglang nabulagta na sila doon. So, yun na, nagulat ako, so hindi ako lumapit.
At sa panawagan ko po yung mga nagtatrabaho po sa mga ganitong klaseng in-install, o paisipin po muna yung safety first po, yung kapakanan ng tao po nila, tsaka pag yung pag-install po, siguraduhin po na maki-coordinate po sila sa kinakaukulang ahensya po. Wala po sila kasing coordination sa barangay, saka doon po dapat sana sa Luelco, nakipag-coordinate po sana sila kasi hazard po ito eh.
Bukod sa pagiging alerto, importante rin ang pagsusuot ng proper gear at tamang kaalaman para makaiwas sana sa kahalintulad na insidente. Joan Punsoy, Balitang Solid North.